For today's video nga ay maglalafang tayo ng malaking lechon. So yan na nga at susugurin natin yung handaan doon sa kabilang ibayong mundo. Ang layo, ayan na. Kung handaan nga ang pagkukwentuhan, ay aba, di na baling mapagod basta busog ang tiyan.
Oops, teka, back.
Forward muna tayo. Sinabihan ko nga yung aking videographer na gandahan niya ng kuha para naman maganda ang kinalabasan ng video ito. So ayan, bilisan na natin at napakalayo ito. So ayan na nga guys, binilisan na nga namin ang lakad dyan dahil nga gutom na gutom na kami. Malayo nga itong nilalakbay namin guys at ito partida, naka long sleeve pa ako, ang init.
Hindi ako tunti ito nga tuwangon na diba?
Aray, ano to man? Hindi pagkapti.
Hindi mo na yung sala yung kaptan mo.
Tanan sa ako ng kapto.
<laughs> Na, tayo makamat nang, tanawin makamat nang.
<laughs> Di. Nagkalatunok.
<laughs> Ginayatan, <laughs> sakit ah.
Ginayatan ko ba?
Ako yung direct kamot siya ho.
Oo, natunok ko Na.
Lagi nakakilala, taga bukid ka.
Abi ko ako sa Moria.
Dapat pag naglakad ka dito guys ay dapat tingnan mo ang nilalakaran mo. Tulad niyan, natinik yung kamay ko dahil hinawakan ko yung mismong matinik na halaman. Pero yun na nga, dahil pagkain nga yung gusto ko, kaya di bali ng matinik basta makakain, char. <laughs> Just keep on watching lang dahil wala pa tayo sa climax. Yung parang hindi ka nakakain ng buong isang taon kaya kahit napakalayo ay pupuntahan, handaan na yan eh. Guys, napakaganda nga ng tanawin dito. Kung makikita mo dito, halos kita na yung Bacolod City. Napakaganda ng view dito. Yung talagang masasabi mong wow view, ang ganda. Ang ganda talaga dito, tingnan mo naman. Kita mo naman, may ita pang nakasali. So ayun na nga guys, at malapit-lapit na tayo sa ating destinasyon. Makakatikim na tayo ng napakalaking lechon. So ito pala guys, ay nagninang ako dito sa anak ng aking pinsan na yung naka-yellow na yan. Ginawa tayong ninang dahil galing tayong abroad, hindi niya alam kuripot ako.
Pinsan ko.
<laughs> So ito na nga guys, yung sinasabi kong napakagandang views at halos kita na yung Bacolod City. Pwede, pwede na nga kayo dito maglagay ng tent.
Pwede.
Pwedeng pwede dito yung mga magjowa, maglagay ng tent at mag-overnight. Walang bayad, libre lang. Sa ganda nga ng views ay sinabi ko sa aking videographer na kailangan kuhanan niya ng magandang magandang view. Ay syempre, nagle-level up tayo kaya nagkakaroon na tayo ng videographer guys.
Abo.
Sinabi ko na nga rin na mamayang gabi na kami umuwi dahil kukunin na namin yung isang kambing dito dahil nga hindi naman to natitingnan ng may-ari. Kaya pag nawala yung isang kambing, kunin nyo na lang doon sa bahay namin, baka naihain na sa mesa. At sa wakas nga guys, after 100 years, nandito na tayo sa aming destinasyon. Yung malaking lechon talaga yung habol ko dito.
Kaya dito.
Pagkadating at pagkadating dito ay talagang hinanap ko talaga kung saan na nilagay yung lechon at yun talaga yung aking habol. So ayan na nga guys, at hinanap ko talaga hanggang sa makita ko na nga yung lechon nasa gilid. Hindi na nga ako makapagantay at gusto ko nang kagatin yung crispy skin ng lechon.
Hindi.
Hindi nga lang ako nahiya, gusto ko nang tanggalin yung isang paa ng lechon kaso syempre nahiya pa tayo. Syempre naman kahit paano mahiya pa tayo, no?
Oo nga pala, nagninang ako. Mag-isa lang akong ninang pero sinama ko na yung buong pamilya ko para naman makatikim ng lechon. So yun na nga guys, hindi na nga talaga ako mapakali.
Gago.
Kaya sinundan ko na talaga sa loob ng bahay yung lechon kasi nga gusto ko na talagang kumain. Hinahanap ko na nga ulit yung lechon, bakit hindi ko na makita? Ayun, nandoon sa loob yung lechon. Ayun, gusto ko talagang kumain na ng lechon.
Kung hindi nga lang ako.
Ako nahiya, binitbit ko na yung lechon pa uwi. Kaso nga syempre, mahiya pa tayo kahit konti. So yun na nga guys, nagutom na talaga ako sa part na to kaya hindi na ako talaga nakapag Naghiwa na nga ng lechon ay binantayan ko talaga at nanghingi talaga ako ng crispy skin.
Te.
Tingnan mo naman. So ayan na nga guys, at hindi ko na na-videoan ng ibang detalye at gutom na gutom na nga at lumantak na talaga ako sa kain. At pagkatapos ko nga kumain ay nanood na rin ako ng palaro at nagpalaro sila ng pabitin. So dito na nga guys, natapos yung video ko at umuwi na nga kami. At oo nga pala, salamat sa mga pinadalang pagkain. Busog na nga kami, may mga pagkain pa kaming dinala. Hanep, diba?